Marami raw binaon na aral ang Gilas Pilipinas matapos bigong manalo kontra Montenegro sa kanilang closed-door tune-up game kagabi.
Mamaya makakaharap naman nila ang Mexico, ang huling tune-up game bago ang official game nila kontra Dominican Republic sa Biyernes. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Gilas Pilipinas received a wake-up call after falling short against Montenegro last night, one oh two to eighty-seven, as part of their preparation for the twenty twenty-three FIBA World Cup. Ipinakita ng Montenegro kung bakit pasok sila sa top twenty team sa mundo. Maganda ang simula ng Gilas, taking control of the first quarter and leading by three points. Gilas was only trailing by two points at the halftime break, pero biglang uminit ang Montenegro at tuloy-tuloy na ito hanggang sa matapos ang laro. Sabi ni Gilas head coach Chot Reyes, ipinakita ng team ng Montenegro ang caliber of players and teams na maglalaro sa World Cup.
That, that's why we play these games, for us to learn what else uh, we can uh, improve on. When we give uh, good quality teams like Montenegro uh, uh, a momentum like that, uh, a lead like that, it's going to be very, very hard to, to come back to recover.
Pinangunahan ni Chicago Bulls center Nikola Vucevic ang Montenegro with eighteen points and nine rebounds. Sa Gilas naman, Jordan Clarkson tallied twenty-seven points, habang si six-time P B A M V P June Mar Fajardo added nineteen. Mamayang eight p m naman makakaharap ng Gilas ang Mexico para sa kanilang huling friendly bago ang World Cup. Matapos nito ay inaasahan na ilalabas na ang Final twelve na lalaro para sa World Cup. Nag-ikot naman sa Metro Manila ang Naismith Trophy na ilang araw nag-ikot sa provinces. Dinalaw ng tropeo ang official playing venues na gagamitin sa FIBA World Cup, gaya ng Mall of Asia Arena kung saan gaganapin ang games ng Group C at D, sa Araneta Coliseum na mag-host naman ng Group A at Group B, at sa Philippine Arena kung saan naman gaganapin ang opening day ng World Cup. Sa mga manonood ng live sa opening day, huwag mag-alala dahil may free shuttle bus ride papuntang Philippine Arena. Nakaschedule mag-depart ang mga shuttle mula eleven A M at oras-oras ito aalis hanggang five p m. Kailangan lang pumunta sa link na ito para mamili ng preferred nyong pick-up time and location. Pagdating sa terminal ay kailangan lang ipakita ang opening day ticket para makasakay. Bukod dito, may freebies ding pamimigay sa arena. Mobile Journal Evan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.